Nasa murang edad lang ang batang si alias Bay Bea nang lisanin ang mundong ibabaw matapos nasawi sa tuklaw ng kobra sa sitio Kimamaan, Barangay Salat, President Roxas, Cotabato, umaga kamakalawa. Naglalaro ang bata sa loob ng kanilang bahay habang may pinagkakaabalahan naman ang nanay nito nang pumasok umano ang ahas at saka inatake at tinuklaw ang bata. Batay sa deskripsyon ng mga residenteng nakaugnay ng Radyo Bida, may kulay dilaw ang ahas na ayon sa eksperto, isang summer cobra ang tumuklaw sa two years old. Sa daliri ito natuklaw at agad namang nakasigaw kaya nataboy din ang ahas. Hindi na napatay ang cobra dahil dalawa lang ang bata at ina sa naturang bahay. Inaantay sana ng nanay ang tatay ng bata para maisugod ito sa ospital pero nasa malayo ito. Patay na nang datnan niya ang anak. Umabot ng isang oras bago nalagutan ng hininga ang naturang bata. Agad naman itong inilibing batay sa tradisyong Islam. Ito na ang pangalawang snake bite na naitala sa lalawigan ngayong linggo. Luigi Alan Totor, N D B C, Bida Balita.